I know you love her.
Nananawagan po ako sa kapitbahay. Wala naman pong patayan ng wifi.
Salamat po sa pagbibigay mo sa akin ng kapayapaan at biyaya. Panginoon, naway samahan mo po akong lumakad. Gabayan ako sa lahat ng katotohanan at bigyan mo po ako ng lakas sa aking kahinaan, pag-asa sa aking pagkabigo at kagalakan sa aking pasakit. Ano man ang mangyari sa buhay, mangyaring hayaan akong maunawaan ang iyong mga intensyon sa likod nito. Hindi sisihin o mamaliing intindihin ka at maniwala na dapat mayroong iyong perpektong plano sa likod nito. Ngayong araw, nais kong hanapin ang iyong mukha sa aking buhay at magsalita at kumilos ayon sa iyong kalooban upang luwalhatiin ang iyong pangalan. Idinadalangin ko ito sa pangalan ng Panginoong Hesus.
We don't have to say the words. We live by the love that's in our
Wala pa ko kasulay nga sa gugma malipay. Hinuon sa mga kasakit nagmahay. Giantos ang tanan. Bisan naguba na bunuog na ang dughan. Kay kasakit mo ay nidat-og kanako. Sa kagaguol, sa mga luha.
D D J Torrance on the mix.
Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul.
Ang mahalikan, mayakap at masayaw sa ulan, ng mundo'y gagaan. Ko'y gagaan. Ang mahalikan, mayakap at masayaw sa ulan, ng mundo'y gagaan. Ko'y gagaan.
Everybody, all right. And music. Uh-huh. All right. Mister Be Good. Everybody.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Whenever I see girls and boys selling lanterns on the street, I remember.
Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw.